Uy. What happened to you? Dito ka.
Sa ano, sa basketball, pag nag-twist to.
Hmm. Sobrang hina niya ngayon.
Di, di ko nga ma, dahil may fracture siya.
Ay! Eh?
Bali, nung August, August nineteen, ipag-drive ko, biglang gumanon.
Baka naman mataas ang ano mo. Bumandog ka? Fracture, complete display ng proximal fibular shaft. Ah, pinakakantuhan. Yan ang ibig sabihin nun.
Na-combine nga po ako sa tala. Hindi,
Ang lakas naman ng ano mo. Ang lakas ng pagka... Ano ba, sinahod?
ang nakita ng makasama ko, pag drive ko daw, kita nila gumanon yung ano. Kasi dito ako dumaan sa, sa ano eh.
Ang if, ayan o, nakalagay o. Fracture, complete displaced proximal fibular tibia. Ang ibig sabihin ng proximal fibula, yung fibula, ito. Ito ang fibula. Ang ibig sabihin ng proximal, ibig sabihin ng dito sa tangkay, ay sa pinaka-body. Kasi ito, distal. Ang nakalagay sa'yo, proximal shaft, ay proximal, di, yan dito. Pag ganyan, no? Pag ganyan na na-fracture.
Yung, yung,
Tingnan ko nga. Top lateral tibial plateau fracture left. Oh, yung tibia. Dito, ito sa baba naman yon. Tingnan ko nga. Sir, hindi natin to basta-basta magagalaw. Fracture ka pala.
ah, ikaw na.
Ah, so kayo rin, sir.
Hindi pumasok.
Comminuted fracture of the left tibia.
Ay.
Sige, sir. Diyan kayo, sir.
Thank you.
Putol. Paano ba to, sir? Medyo lumalaban eh. Tanggalin mo yung pagka ano.
Lock.
Paano ba, il- ano yun? Dito yun yan, oh.
Inaano ko lang sir, umano, pumasok.
Sir, mawawala August, September, October.
At tatlong buwan na ngayon.
Magtatatlo. Yun, tanggal eh, oh. Sa likod, diba, mal yan. Pati yung ano mo ron, oh, sa, sa tibia, yun, oh, yung sa baba. Nasa yung isa pa?
Yun lang yung, yung huling x-ray ko. Pina, ano na rin ako ng doktor kasi sabi, nag, nag okay-okay daw yung ano, yung sa x-ray ko itong huli.
Asa yung huling x-ray?
Sinabit nung,
Dito, ang laki ng biyak. Oh? Pag tinabi ko to rito, nakalagay na complete fracture eh.
ito yung, ito yung huling, ito yung, yan yung huling ano eh.
Ayan oh, complete pa rin eh.
Ayan o. Fracture, close complete. Ibig sabihin, hindi talaga pwede munang ano yun yan. Kasi pag tinabig ko to, pak, gagalaw yung fracture. Mamamaga ka na naman. Mamamaga ka na naman. Ang kailangan lang ng gatin gawin dito, ang gagawin ko lang dito, hatake ko ng konti. Kasi hindi ka pwede sa pag ganun, kasi dito yung basag mo. Ang lakas naman ng ano mo, nabasag mo yung ano. Siguro nasahod ka rito, o ano, tinulak ka. Nadaganan ka ba?
Hindi, hindi naman.
Complete fracture eh. Ibig sabihin nun, meron kasi tinatawag na partial. <laughs> Meron tinatawag na suspicious. Ito sa'yo, maliwanag na fracture ka talaga.
Ang masakit nga niyan, hindi ako na, hindi man ako sinimento, hindi man ako inano. Ongoing mga yung te-text daw ako sa therapy. Hanggang ngayon, walang dumarating na text.
Sir, public, pag may backer tayo, mabilis yan. Pero kung wala kang blocker, alam mo na.
Wala nga, <laughs> hindi nga kaya.
Sige ka dyan. Ang diskarte rito, hatak tapos bandage. Hindi ka pwede ngayon papitik eh. Hayaan muna natin ano. Dito, basag yung dito niya oh. Kaya hindi siya makaano, basag yung dito niya sa fibula. Tapos, merong sa tibia mo, ito kasi ang tibia, yung buto no. Di ba dalawa yan? Anong nangyari sa'yo? Ito. Basag to. Pag tuklap niya, natuklap din din to sa tibia mo. Ganun ang nangyari. Nadamay. Siyempre, may lumabas na crack. Maglalabas sa x-ray mo, fracture din. Okay? Ang pinaka-the best na gagawin dyan, hatak lang tapos ano. Hayaan mo munang gumaling, six months ka pa niyan, three months ka pa, hantay ka pa ulit. Magti three months pa lang ngayon, di ba?
Ah, ngayon, ngayon nga
August. Ang bilang kasi yan, September, October, November. Ganun ang bilang. August ba, September?
August nineteen.
Okay, relax ka lang. Huwag lalabanan. Yan. Mm. Mm. Lagay mo yung kamay mo rito, Roy. Hindi, huwag ikaw. Lagay mo yan. Oh, isa pa. Mm.
Tapos bandage.
Sa akin boss nangyari ito. Siguro may isang dekada na rin.
Isang dekada na. May fracture siya kasi makikita ko naman kung paano gagawin eh. Basta may ano kayo, titignan natin kung paano mangyayari. Pwedeng, pwedeng iusog lang konti ito, pero dito hindi. Dito. Ganun lang oh. Hmm. Pwedeng iusog lang ng konti. Tapos, bandage nyo lang muna. Para ka lang muna mag-ano. Para ka lang muna magkakas ng ano. Hayaan mo lang muna makagaling ka ng three months pa. Sir. Tiis-tiis ka lang muna. three months makakalakad ka na rin yan.
Maselan pala yun kuya.
Naano ko nga yung na nakaraan yung pagbaba ko nung tungkod ko umano yun eh. Namali ako ng ano eh.
Sige nga. Try mo. Sige, lakad ka. Hindi kaya. Isa lang. Alalay lang muna. Yan. Pero, huwag mo munang puwersahin ha. Huwag mo munang pakapwersa. Hayaan mo muna ano kasi kakalat yung buto na yun eh. Pag ano, tama lang yung may saklay ka muna. Kasi fracture.
Palitan ko 'to ng ano, yung isa, yung ano lang.
Okay muna to. Sam- pansamantala, ano mo muna yung ano mo. Hindi mo kailangan muna mapwersa eh. Ang fracture kasi pag nadidiinan or nagagalaw,
Mas lalo.
hindi makakagaling kasi natatabig mo siya eh, naghihilom na. Kailangan talaga kahit paano nakagano ka muna. Usog ka dyan para makita sa... Kailangan kahit paano,
Ay, huwag mo nang gagalawin, parang gano'n.
wag mo munang diinan.
Mhm.
Hayaan mo munang gaganto-gantuin mo lang yan. Palagi mo lang muna lalaruin ng ganyan. Huwag, huwag mong lalakasan ha, kasi hindi ka naman marunong eh. Ganyan lang muna. Tapos pag maglalakad ka, mahalaga yung kasi yung, yung nagdidikit na na buto at natatabig ulit, anong kalalabasan? Kumbaga, yung sa sugat, may kugang na, di ba? Ano na, dikit na eh. Sarado na, may kugang. Tinabig mo ngayon yung kugang.
Hindi.
Dudugo na na ulit yun. Kaya hanggang, hanggang ang mahalaga, masuportahan mo muna. Huwag mo muna, ano. Palagi mo lang muna isuot yung bandage mo kasi Kumbaga, makompress muna siya. Wala kang ano eh. Hayaan mo lang muna, ganun lang muna, tapos gaganto-gantoin mo lang. Inat-inatin mo lang. Yan, inat-inatin mo lang. Kasi mahalaga yung pag gumaling ka na nakatuwid na yung paa mo, wala na. Kailangan palagi mo lang hahabulin ng gano'n. Okay? Oh, mas masarap ang pakiramdam or lalong sumakit.
Okey.
Okay? Okay, sige. Idol. Hmm. Huwag natin itong pakita. Oh. Oh, makikita. Ay, address mo lang naman to eh. Fracture close complete displaced proximal fibular. Shaft left. Yung dit, ito yan oh. Shaft left. Proximal shaft left. Nabangal nga yan. Yan ang fibula. Fibular. Fibular or fibula. Incomplete lateral tibial plateau. Tibial plateau means, ito yan. Yung surface ng ano. Yan ang ibig sabihin ng tibial plateau. Meron tayong tinatawag na meniscus tibial plateau. Ah, lateral tibial. Ang ibig sabihin ng lateral, sa labas. Ito ang lateral. Kasi dito medial. Ito ang lateral. Tibial plateau, nabangangal nga yun eh. Nab ayan oh. Hmm. Incomplete lateral tibial plateau. Fracture left. Close treatment. Oh, mag ano ka raw, mag mag-session ka.
Yun nga, eh. <chuckles> Session.
Ayan, pero pag may naiwan, just call me. Ikaw na ang tatawag, hindi ako yung tatawag. Okay? Kailangan mo lang muna, no? Tapos yung exercise mo lang muna, ganun. Wala, nandyan na yan eh. Kahit anong hilot mo dyan, kung galaw-galawin ko yan, naghihilom na.
Hindi ko nga i hindi ko pa nga inaano siya, eh, pin pinapwersa kasi.
Tama yun. Wala, may fracture eh.
Para
Kung walang fracture yan, nakita mo naman yung mga tuhod dito.
Hmm, na napanood ko naman lahat yan.
Ini-exit ko. Kahit magang magayan, basta walang fracture, lakasan ko pa yan. Okay?
Master sa akin.